Daddy, ang tagal mo, ha? Hmm? Kasi naman to si Daddy. Dumaan pa siguro ng department store para bumili ng gift ko. Mahilig kasi yung manurpresa. Daddy, ayoko ma-surprise. Ayoko, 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 ayoko. Baka mag-faint ako. Alam mo kasi si Daddy, hindi lang malambing, galante pa.
Nga pala, bago ko makalimutan, gusto mo dyan,
Yan. Ganda.
Sige.
Sama ako dyan.
Kailangan kasama sa amin. Ako pa.
Mga pre, kala ko ba mag-golf tayo?
Aba, eh, dito kami nag-golf. Ito ang madalas namin pag-golfan.
Dito?
Oo, dito. Ganun, oh. Golf, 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 golf.
Okay ba?
At saka, ang gaganda ng mga babae dito. Uy!
Daddy, happy anniversary. <laughs> Paano ba? Daddy, happy anniversary. Ay! <laughs> Daddy.
Hi. Hi. Ah, si Jessa.
Paring Ace.
Jessa. Hi.
Tiga, upo ka, Daddy.
May okasyon ba? Hindi, nagkakasiyahan lang kami mga boys.
Late si Daddy. Siguro na traffic. Daddy, bakit ka late? Anyway, forget it. Cheers.
Cheers!
Oh.
Pare, pero man dyan.
Uminom lang.
Daddy, ang tagal mo, ha? Hmm? Kasi naman to si Daddy. Dumaan pa siguro ng department store para bumili ng gift ko. Mahilig kasi yung manurpresa eh. Daddy, ayoko ma-surprise. Ayoko, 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 ayoko. Baka mag-faint ako. Alam mo kasi si Daddy, hindi lang malambing, galante pa.
Nga pala, bago ko makalimutan. Gusto mo dyan? Mwah! <laughs> Yes!
Hmm? Ka, Daddy, hindi ka na darating. Alas 12:20 na. Darating ka pa ba, Daddy? Wala nang traffic. Sarado ng lahat ng department store. Oh, ay, Daddy.